Hello, hello mga katigs. Eto, first break na naman tayo. Narating na naman ang first break. As usual, first break ko, salad talaga para healthy. Ito yung salad of the day. Ito. Ito yung salad of the day. Tanggalin natin yung ano, pampabango ng ano, hininga. <laughs> Yung itlog natin andiyan, no? Itlog mo, itlog ko, itlog natin lahat andiyan. Andiyan lahat yung nilalagay ko. Walang ano, walang labis, walang kulang. Nilagyan ko lang ng, imbes na white cheddar, naglagay ng white cheddar, yung mga puti-puti dyan. Naglagay din ako ng cheese, yung grated cheese yan. May cheese yan, ayan. Ayan, naglagay din. Ngayon lang ako naglagay. At saka ito, may takip kalding sa ibabaw. <laughs> Chocolate, ayan. Isa lang kinuha ko. Maliit lang yan. Ayan, oh. Eh, ganyan lang, ah. Liit, oh. Ganyan lang, oh. <laughs> Para hindi, at saka yung aking panulak ay tiba-tiba na green. Green tea. Okay. Yun lang. Yun lang ang aking first break. Bye-bye, mga katigs. Kita-kits tayo mamaya.